Masama man kami, mga kapatid, sa paningin ng iba, pero masasabi ko ng buong pagtitiwala sa aking kalooban, ikinararangal kong ang mga kapatid dito, mayor parte ay mga kapatid na mabubuting tao, lumalakad sa aral ng Diyos, sumusunod sa katwiran. Sabi niyo, ikaw ika hindi, ikaw ika ganito, ikaw ika ganon. Dadating naman po ang finals eh. At least, eh, kung ako man, halimbawa, ganito, hindi ganon, ganon. Eh, pero tignan mo yung kapatiran, naging ganon. Malay nyo, kaawaan ako ng Diyos dahil sa inyo, di ba, mga kapatid? Kasi kayo po ang makakapagsabi sa ating pagsasama-sama, hindi namin kayo tinuturuan na maging masamang tao. Wala kayong masasabing ganon. Tinuruan namin kayo maging